Hello, magandang araw. To this video ay samahan niyo akong magtanim ng saging na latundan. At ayan nga, naghuhukay ako ngayon. Tinatanggal ko yung suhi ng saging. Humingi ako sa kapitbahay ko. Nagtatanim ako sa garden ko ng saging na latundan. Medyo nahirapan din akong pagkuha niyan kasi nga sobrang dikit doon sa ano, sa malaking saging sa puno niya. Tagaktak yung pawis ko niyan kasi ano siya, nasa seven thirty or eight ng umaga. Kasama ko si nanay. Wala pa akong agahan yan kaya hindi pa ano, energetic yung aking katawan. Pumunta kasi ako sa garden namin, tinignan ko at nakita ko na ano, daming bunga ng saging nila. Ayan, napagpasyahan ko na humingi ng pangtanim. Ayan, tinulungan ako ni ate. <laughs> Kasi nahirapan nga akong mag, ano, maghukay. Kasi mabato siya, tapos may mga sako ng semento. Tambak lang kasi yan. Tinambak ng developer yung ano, yung lupa dyan. Kaya medyo mahirap. Napapasigaw na ako dyan sa pagod. Kasi ang lalim ng pinakapuno ng saging. Kitang-kita nyo dyan, no? Gigil na gigil na akong makuha yung ano, yung puno ng saging. Kasi pagod na pagod na ako. Pawis na pawis. <laughs> Sinasakyan ko na, ayan, no? Ayaw pa rin makisama ng saging. Ayaw pa rin matanggal. Kaya tinatawanan na ako ni ate. <laughs> Ayan, natanggal ko na yung unang saging. Binabalik ko na yung lupa na hinukay ko para kahit papano hindi magtampo yung pinakamalaking puno. Diba? Naging successful din yung paghihirap ko. Ayoko naman na si nanay ang maghuhukay. Ayan, pangalawang puno na. Pangalawang hukay ko na yan. Humingi kasi ako ng pangalawang, ano, dalawang puno ng saging. Para sabi ko kay ate, in case na mamatay yung isa, may reserva na isa, 'di ba? Kasi yung una naming hiningi, namatay yung isang saba namin. Isa lang ang nabuhay. Kaya sabi ko kung pwede, dalawang hingiin ko. At ayan nga, binigay niya sa akin yung malaking puno. Ka, sa kasamaang palad, naputol. Masyado kasing malalim yung pinakapuno niya, yung ug, yung pinakaugat. Ang ginawa kasi namin ni ate, pin, pinarsa namin. Kaya nung nahatak ni ate, hindi sumama yung pinakaugat. Parang nakalahati yung ano niya. Kaya itinapon na lang ni ate kasi nga hindi rin daw mabubuhay. Ayan, napapansin nyo, hukay pa rin ako ng hukay. Para lang maka, ano, makalibre ng binhi ba, ng pang tanim. Ayan na, naitanim ko na yung suhi na hiningi ko na saging kay ate. Napapansin nyo, maliit lang siya. Kasi nga, yung pangalawang hinukay ko, naputol. Sana mabuhay. Marami naman siyang ugat. Ayan, napapansin nyo, nagchichika-chikahan muna kami dyan dahil nga nagpapahinga. Sobrang pagod. Tatlong puno ang hinukay ko. Ito namang hinuhukay ko ay ang pagtataniman ko ng pangalawang suhi ng saging. Diyan ko banda nilagay kasi nga hindi siya pwedeng magkakalapit. Pag lumaki kasi, baka mag, anuhan, magbanggaan ang kanilang mga dahon. Mahilig ako magtanim-tanim. Ayan, napapansin nyo, may mga tanglad. Ayan, may nakita kayong ano, saging. Yan ang una naming itinanim ng asawa ko last. Ayan o, February this year. This year. Nagtanim kami niyan. Ay, libre naman yung lupa na ito. Kasi ano na to eh, excess na ng developer. Kaya ang ginawa ko, tinaniman na lang namin. Hindi lang naman kami ang nagtatanim dyan. Marami. Maraming bakanteng lote. Ayan, may kamuting kahoy ako. Tsaka may malunggay. Tiyagaan lang talaga. Tiyaga, sipag. Para pag namunga, makakalibre kami sa saging, di ba? Mainit na kasi anong oras na yan. Nakakatuwa din kapag yung mga tanim mo ay ano, Lumalaki. Kan- may hinarvest din kami kaninang malunggay. Dadalhin ko sa Rosario. Sa mga kapitbahay ko doon, ibibigay ko. Tuwang-tuwa sila kasi nga makakalibre na sila ng malunggay. Masarap kaya mag-share ng blessing, di ba? Ay, ito, sabi ko yung saging namin kapag namunga at marami yung bunga niya, mamimigay din ako. Ayan. Tinanim kong ano, panibagong saging latundan. Bali dalawa hiningi ko sa aking kaibigan. Itong latundan ko ay malaki na. Diba? Kailangan ko lang magsipag-sipag na magtanim kahit nasa city tayo. Para kahit papaano makalibre tayo ng saging. Ayun naman yung isa. Ito naman yung pangalawa kong tinanim, maliit siya. Sana mabuhay. Yun yung saba. Ayan. Yung tanglad ko. So, hanggang dito na lang ang aking video. Kita-kits tayo sa susunod kong mga video. Bye-bye!
Yeah.